Okay mga boss, welcome back. At may maganda tayong topic, eh, hiniwalay ko sa video na ginawa natin. So nireview natin o kinalkal natin, nagmaritis tayo sa mga laman-laman ng mga subwoofer na to. Meron tayo ditong Edifier, yan, Edifier at saka Avalon. Isa sa mga sasabihin natin ng mga dating subwoofer system o speaker system na okay-okay talaga yung quality. Ilalo na itong ano, meron tayong original na yan, no. Uh, ito po ay isang original na Edifier. So, itong ibig sabi, uh, ibig sabihin itong subwoofer na to ay original talaga. Mukhang hindi lang halata sa labas, pero po sa ano, sa loob niya talagang ano yan. At saka ito ay Edifier talaga. So, ang topic natin ngayon ay hindi yan. Nagkakaroon kasi <laughs> dahil dito nagkaroon tayo ng trust issue. So, dahil dito sa content na to, magkakaroon tayo ng trust issue. Alam niyo kung bakit? Titingnan nyo. Teka, tanggalin natin yung ilaw kasi mukhang lalong nakakasama yung ilaw. Kung mapapansin nyo, four ohms, five watts, four ohms, fifteen watts. Magkaparehas lang sila ng size. Uh, magkaparehas sila ng size. Tsaka yung magnet nga nitong nasa five watts, mas makapal pa kung susumahin, tsaka mas malaki kung susumahin dito. Malaki konti lang naman diferensya nung kinapal na magnet nito. Pero bakit ganon? Bakit ganon? <clears throat> Minsan kasi ano eh, hindi natin alam kung ano meron at tinatakan nila ng fifteen watts to, ito five watts. Ngayon, alam ko may mga magko-comment naman dito sa video natin ng mga expert, mga marunong, yung totoong marunong at saka yung mga marunong daw. Yan, sige, kung kayo, kayo nang bahala mag-explain kung bakit, ano, di ba?
Utang ko lang din ay ayos mo lang kapag kapag mata ko.
Okay, okay, oh, okay. Total, mar- mas marunong naman sila kaysa sa akin. Ako na lang magtatanong sa mga viewers natin. So, sa tingin nyo mga boss, anong sagot kaya dito? Bakit ito five watts lang na mas malaki ang magnet, mas makapal? Ito fifteen watts na ano. So, wag niyong sasabihin sa voice coil kasi hindi ko makakalas yung isa kasi ayos pa to. Itong isa, sira na. Magkaparehas lang sila ng ano, ng, ng size mga boss. So, titingnan natin dito. Yan. Nagpit siya. Ayan oh. Yan. Subok natin tong isa. Ayan.
Ayan, oh. 'Di ba? Same lang sila. Ayan, oh, fit naman siya. Ayan. Ito, ito pala mga boss ay galing dito sa ano. Ito yung kapares niya sa D B Audio, yan. Itong isa naman ay galing dito sa ano yun, nahulog na. Nakanda kalas-kalas na natin tong ano. Galing sa R C A. R C A yung brand niya, yan. Na speaker. So kinalas natin yan at ginawa natin ng ano. Sa tingin nyo mga boss, bakit kaya? Anong meron dito? Ito, maglalagay ako ng opinion. Ang opinion ko dito, marketing strategy. Marketing strategy. Kaya ngayon wala na isa sa dahilan kung bakit may trust issue na ako sa pagli-label ng mga uh, company sa mga brand nila o sa mga produkto nila dahil sa mga ganito. 'Di ba? Sa mga amplifier na lang, nakalagay one thousand watts pero ang price two five. Ang laman ng power supply napakaliit, napakaliit din ng mga transistor pero one thousand watts. Hindi naman siya class D. Class A B pa rin naman siya, di ba? Kaya sa panahon ngayon, pati sa mga speaker, nagkakaroon tayo ng trust issue. Tulad nito. Isa yan sa ano. Kaya minsan pag may customer ako na ganito ginagawa, di ba, wala naman kasing mabili na ng ganito sa totoo lang kahit sa raon. Naganap na ako. Minsan nagiging issue ba, uh, issue pa to sa customer. Uh, pag inalok natin, sasabihin ko, boss, meron akong kahawig. Yan. Kaya lang five watts lang. Itong sa'yo fifteen watts. So nagkakaroon ng problema o agam-agam si customer. Bakit mo papalitan ng ano? Bakit mo papalitan ng five watts lang, samantalang fifteen watts yung ano? So minsan napakahirap ipaliwanag sa customer yun na sa, sasabihin mo, boss, kasi yan tatak-tatak lang yan eh. Kumbaga for marketing purpose lang yan para buminta. Yan. Ito yung mga dati talagang speaker, naglalagay talaga sila ng totoong label sa ano nila, uh, totoong rating talaga. Yung mga bago ngayon kasi, puro na lang ano, 'di ba? Mapapansin nyo naman sa mga amplifier ang nakalagay ngayon, uh, puro P M P O na. Lalo na itong mga D B Audio, not against sa D B Audio, pero yun ang nakikita natin sa mga kaha nila. 'Di ba, mga amplifier na nakalagay rated one thousand watts max, parang ganito. So ito ay sira, mga boss. Sira to. Ito good, gumagana. Ayan, pag tinister nyo, makikita nyo yung speaker gumagalaw.
Ayan. So ito ay yung isa, sira talaga. Ito yung mga klase ng speaker na nasisira yung amplifier. Yan. Oh, wala na. Natuluyan na ata to. Kanina shorted to. Ayan, shorted. Yan, shorted siya mga boss. Hindi siya tumutunog. Alamin natin yan mamaya, gagawa natin ng hiwalay na video. Ito yung counterpart niya o yung isa. Kasi isa lang naman nasunog eh. Ito yung isa gumagana pa. Ayan. Tumutunog pa to. Ayan o, ilapit natin. Ayan. Napapansin yung kumakaluskos pag ginagalaw-galaw ko tong tester. Uh, tinatap ko, tinatanggal ko yan o. Ginaganon ko yun o. Samantala tong isa, kahit anong gawin mo, wala na. Shorted talaga, galaw-galawin natin, wala na. So mamaya alamin natin yan. So hanggang dito lang, tungkol doon sa topic natin na ano, trust issue sa mga ano, speaker at saka sa mga amplifier ngayon. Kaya yung iba nating user, uh, yung mga sounds user natin, nagkakaproblema din. Lalo na kung mga bago lang o hindi masyado maalam, hindi marunong magtimpla, nahihirapan kasi nagkakaroon talaga ng speaker amplifier mismatch uh, sa panahon ngayon. At napakalaki ng problema. Kasi minsan, kung makabili ka ng totoong speaker na ang rated niya talaga ay totoo talagang one thousand watts. Tapos yung amplifier mo ay yung tigo one thousand watts lang na tig two two five. So malaking mismatch yun. Akala mo match na match yun. Yung isa pala ang watts niya ay maximum. Yung isa R M S o uh, nominal o normal handling capacity niya yung speaker. So akala mo dahil one thousand watts max yung ano, yung tawag dito, yung amplifier, tapos yung speaker mo, ang normal handling capacity niya ay one thousand, match na match. Yung pala over over na. <laughs> So hanggang dito na lang. Hanggang dito lang tungkol sa topic natin na speaker.